Magandang hapon mga kabonsai. Share ko lang itong aking grafted bougainvillea na napabayaan. Ayan. Nag-wild na. Nalalanta na. Dahil kulang sa tubig. Ayun. Lanta na rin yun. Walang tubig yung balon. Mamaya didiligan natin yan. Ang first na gagawin natin bago natin papalitan yung lupa niya mga kabuki kabonsai, dahil balak kong palitan yung lupa niya. Kaya ang unang gagawin natin, titrim muna natin yan para panibagong sanga ang lalabas. Bali ilang graft to? 1, 2, 3, 4, pang 5 yung Sao Paulo. Ayan na mga kabugi kabonsai. Ni-hard prune na natin yung ating grafted bougainvillea na napabayaan. At napalitan na yung lupa. Panibagong lupa na yan. Yung Hawaii White, di pa natin i-trim. Ngayon pa lang natin iti-trim. I-hard prune na rin natin mga kabugi kabonsai. At yung mga sanga na puputulin natin, tatanim din natin. Yan.
Okay na.
Ang dami niyang sanga na lumabas mga kabugi kabonsai. Ngayon yung Hawaii White, ang tagal lumabas pero ayan, lumabas na rin. Mas mabilis tong original na Sao Paulo. Sao Paulo kasi yung puno niya mga kabugi kabonsai. Ito na ang outcome ng ating grafted bougainvillea na napabayaan mga kabugi kabonsai. Nagkaroon na siya ng panibagong mga sanga. Medyo nagwawild na naman sila. Ayan. O, nagwawild na naman. Dapat may trim na to. Ito yung blueberry ice. International Red. Yung iba namatay mga kabugi kabonsai. Nalimutan ko ng pangalan nito. Dito sa taas, yung nahuli nating na-trim. Ang tagal lumabas, ayan pa lang yung Hawaii White. Pag ganyan pa lang mga kabugi kabonsai, huwag na nating ayan na mag-wild. Putulin natin agad kahit dito na, dahil may lalabas pang mga panibagong sanga dito sa gilid. Hindi lang tatlo o apat. Dito tayo magpuputol. Hindi na natin hintayin na mag-wild. Putulin natin agad. Ayan, sacrifice na lang natin to. Kahit ito.
Ito mga kabugi kabonsai, pwede na rin. Wala tayong nakuhang gunting. Buti malambot pa lang siya. May papalabas na yatang mga bulaklak. Bracts. Yan. Patient lang, tiyaga lang para bibilog agad siya. Hindi agad bibilog ito kasi pag nag-wild na, diretso na doon na nakapokus yung sinisipsip niyang tubig sa isang sanga o dalawa. Kaya mas maraming sanga. Pag pinutol natin to, mas maraming sanga na lalabas. Ito yung original Sao Paulo. Pwede natin putulin to at magagrap tayo. Pwede rin hindi, para puti at pula ang mangyari niyan. Magandang kombinasyon siguro. Subukan natin mga kabuki kabonsai. Putulin natin to. Yan. Okay na yan mga kabugi kabonsai. Saka na lang tayo magpuputol dyan. Update ko na lang kayo. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Bye bye. God bless you all.